Yan, hello po mga kapiks, Tuesday morning sa lahat. For today's vlog ngayon ay Tuesday at walang pasok yung mga bata kasi yun nga ho, may bagyo. At alis naman po ako ngayon mga kapiks kasi yung mama ko po gusto niya pong magpabili ng pechay tsaka okra. Kasi yun po yung ano, bawal sa mga, yun po yung pwede niyang kainin, mga green na gulay. At yan po mga kapiks, malakas po yung hangin kagabi at ayan, natumba po yung, or nabali po yung tanim ni Tito na papaya. So tignan niyo po mga kapiks yung mga ibang saging din. So yan po yung ano, bunga ng mga papaya ni Tito. Mga bata pa po at yung isa hinog na pero inano na po ng ano, yung ibon. Yan yung ibang ano, saging. Nabali din po yung mga dahon. At yung isang ano po doon, kahoy. Parang ano din po siya. Parang mababali na. Yan po si Papa Pix. Ewan ko kung saan siya pupunta. Ay, tinignan niya yung isang asong nakatali. Kasi yun nga ho, yung isang aso ni Tito na puti. Tinalian niya dahil mahilig din yun magtambay sa kalsada. So ayan mga kapiks, punta muna ako ng Rainbow. Maghanap po ako doon ng pechay tsaka okra. So hindi po sasama si Pix, ako lang po yung pupunta doon. Yan po mga kapiks, ang tahimik po ng kalsada. So punta po ako doon na sa ano, sa Rainbow. Ganaste, Jis? Nagpabili na po ako ng pechay tsaka okra mga kapiks. At yun po yung motor, dito ko lang po muna pinark sa malapit po sa school. Dahil po nakakasilong po siya kasi pag pinaulanan ko lang po baka hindi po siya gumana mamaya agad. So yung nabili ko pong pechay, dalawang tali. So yung isang tali is 20 pesos. Timing, <laughs> sakto lang po yung dala kong pera, 50 pesos po. So bali yung binili ko po dalawang pechay tsaka isang okra. Kaso yung okra maliliit po mga kapiks.
Bumili lang din po ako para si Mama may makain din. Kasi kanina daw, nagugutom na siya. So, yun nga ho, bawal siya kumain ng kanin. Yung ideya niya po is nagluto po siya or naglaga po siya ng itlog. Yun lang po muna yung kinain niya. Tapos nung madaling araw daw, parang nakaramdam siya ng gutom. Tapos umalis po yung papa ko 2 AM para magbiyahe. So ngayon po, tahimik lang po yung kalsada or mahina po ngayon yung biyahe, yung pamasada pa. Kasi po, yun nga, walang pasok. So, ewan ko lang po kung uuwi si Papa agad-agad. Pero hanggang 1 PM naman po si Papa. Pagdating po ng hapon, yung kapalit niya po is yung ninong ko, yung may-ari ng jeep. So, ayan mga kapiks, lumakas yung ulan. Yan, lumakas yung ulan kaya silong muna tayo. Si Nika, close po yung pintuan nila, siguro baka natutulog. Yan, tahimik po dito sa school. So, naka-raincoat naman po ako. Dahan-dahan po tayong maglakad papunta doon kasi baka mas lumakas pa po ito. Maabutan po ako ng tanghali. <laughs> Alam nyo na po, magchichika-chika pa doon. Tara po mga kapiks, punta po tayo sa looban. So, dito na po tayo sa looban. Yung mga tanim ni Papa po na ano, kamuting kahoy. Natumba na po mga kapiks. Yan, mga saging, tumba na din. Yan yung daan po dito. May tubig na mga kapiks. So sa unahan may dadaanan pa akong may music kaya hindi pa ako nag-vlog doon kasi makaka-copyright po tayo. Yan, baha na po dito. Kung mas lumakas pa po, mas tataas pa po yung tubig. Kahit maulan po mga kapiks, <laughs> may nagpapa-music pa rin. Yan po yung daan, oh. Charan! Apay! Mimiringaw man.
Tahimik po yung bahay nila Mama. Yan po yung mga gamot niya. It ira okra, gugti.
Ha?
Gugti it ira okra.
Sige lang.
Kabataan. Ha? Ano nga sura? Yan, binigyan daw siya ng karne. Nakaon ka ito?
Putan lang.
Pwede ka dito.
Putan ako kaon na.
So, tignan po natin, mga kapiksi, yung gamot ni Mother na, ano?
Wasa.
Awal ka pa ini magtumar kay kuan naman oras. Kaya ano ito paningod to? Alas 12. So, iba po yung gamot ni Mama, malalaking tablet po. Ito po yung herbal na daw, herbal tablet siguro. <laughs> Health Plus, Health Plus o Health Live Plus. Tignan niyo po, mga kapiks. Yan, ito po yung ano niya, oh, herbal blend. Two capsule before breakfast. Dalawa, tatlong piraso bago siya mag-almusal. Tapos sa tanghali naman po, two capsule. Ito po sa halagang 10K yan, mga kapiks. <laughs> Halagang 10K po ito. Nagkautang-utang pa si Mother. Tas next week, ay after 2 weeks, balik na naman siya doon. So sana may improvement po yung ano niya doon, pagpapa-check up. Kasi yung ano niya po is doon niya sa ano, herbal center. Ito po, one capsule two times a day, 30 minutes before ano niya. Basta may meal man ini.
Oh, basta kakaon.
Bago ka siguro kumaon. Yana nga kanina. Kanina nga aga, bago ka kumaon, usa, tapos niyan gab-i. Ano nga nali? Ano nga nali?
Hindi ako nakakuan. Dapat kay naga pagmata ko, dungan an tulo.
Oo, tulo.
Oo, Ako to.
ini ya tulo.
Anay, udto na la ito, na udto. Udto nga na udto.
Kay ini mga vitamins man ini.
Oo.
O paano, usa, Usa man la day ini.
Kakaon. Oo.
Usa hira nga upat, usa, usa la.
Usa, usa la.
Tigda mo ini nga tanan pag-inom. Papareho mat color.
Kay mga vitamins ito.
Ini nga tanan ngani ba tigdaon mo ini?
Usa man ka. Usa man, oh.
Gintitimpla ito?
Kada kaon usa, oh.
Tapos ini gapiya upod.
Amo eh, pareho tira.
Amo nga mag-usa la ba hira bahon ako, dungan mo tanan.
Diyos, uy, usa la tira kay.
So ito naman po maliit.
Malaki kasi, makuha din malaki.
Powder pala ito, mga kapiks, yung ano niya, yung vitamins, Health Plus, ano, powder. So, bago siguro din siya kumain, ito muna yung iinumin niya. Ay, katapos pala kumain, ito daw iinumin niya, parang juice niya. Ay, may nakasulat dito, oh. One sachet, three times a day after Each siguro, ay, after each meal. Tapos mo, amo ito yung pinakatubig.
Oo,
Ito naman po siya, two tablet, two times a day, 30 minutes before each meal. So, adi, ini hiya, Mama, usa ha aga bago ka kumaon, usa ha gab-i. Ay, two tabs. Duha ha aga, duha ha gab-i.
Tapos,
ini. Ini liwat hiya, usa la. Kada kuan. Amo gihapon sa imo nira. Bago-bago nira kumaon, bago ka kumaon, mainom ka nira nga duha anay, agay.
Mao ngani, magawas ngani ako, mao sa ini. Kaya na udo.
Diri, para kuan ito, ma, gab-i ka pa ini, ma, aga gab-i ka ini. Two times a day la niya, aga gab-i la, bago ka kumaon.
Oh, diri kanan udto.
Diri kanan udto, waray kanan udto, ini la kanan udto. Aw, ini hiya, kanan, kanan hiya. Usa la, aga.
Siring nira, kung magduha ka didi, mausa ka la. Kung magduha ka didi, mausa la didi.
Basta niya, usa la, usa ka aga, usa ka gab-i. Kay two, one capsule. Two times a day ngani, aga, gab-i ito. Once magsiring nga three times a day, aga, udto, gab-i. Ini hiya, kada imo pagkaon. Pero maminti mo ini, pinakatubig mo niya. So, ini, amo nga niya, usa aga, usa kulop, usa gab-i pagkaon mo.
Kay wala makatumar.
Kay ano ra makatumar? Ini liwat hiya, duha. Duha ka aga, duha ka gab-i. Kay two times a day. Two tabs, two tab, two times a day. Aga, gab-i. Duha, duha ini hiya nga guti. Kay hindi ko wala gid mo din na pagkikita, pagpapainom.
Kay diri ko nakita ngani.
Ano ini hiya liwat amin ni?
Adi na hiya.
Oo, udto ito hiya. Paggabi hini, waray kagab-i. Aga, udto lan hiya. Bahin ka malipat pag-inom, mainom mo tanan. Ini hiya, basta ini hiya, juice mo man lan hiya da. Ini la it imo kailangan dumdumon. Ini nga two tabs. Aga, gab-i, duha ini. Bali na upat ini hiya, tim iban. Usa ka adlaw.
Tawag ko kami ba ito?
Ano?
Kagabi na ko nakinom ito.
Ini hiya?
Oo, kanika.
Kagabi ka na lagi. Yana nga, kanina, gawin ka mag-inom ini.
Malibot lagi ako kanaga.
So, niyan ka pa nga gabi makainom, ano ba ito medicine na step, di ka man nga nakakainom ito, hay.
Oh, pwede ko yan ang ito.
Ayun, nakay two times la hiya.
Tapos, oh, sugaron na ito gabi. Hindi na ko matumar.
Okay ka man kayo. Iglay dati mo aga udto nga medisina, yun yung tirimpo. Okay, wala kami mga medisina, wala tayong giniinom.
Ito. Wala ba ito kay kanang kadakauman ka?
Iba-iba po yung naiinom niya po, hindi pare-pareho yung ano sa kanya.
So, ito po, ano lang po ito, pinaka-juice ni Mama. So, magtitimpla lang po siya pag kumakain na siya para yung pinakatubig niya. So, ini hiya lagi, yana nga aga, mainom ka usa, niyan liwat nga gab-i usa. So, matumar ka, ano, mag-ihap ka na hin 30 minutes bago ka na kumaon. Mag-inom, magtumar. Singon ta, magtumar ka.
Tumaron ko diyan, ah.
Alas 10, alas 11, 11. Maihap ka hin 30 minuto. Adto ka makaon na hit 11:40.
Oo, mo na di.
Pag, oh, diri ini la tiya. Amo, wala la tiya problema. May matumar kay na duha. Mga ano niyan. Ayo, diri. Kahuman mo kaon. Man ka nakaon.
Waray pa.
O, niyan na ito kay after lunch. Kahuman mo pagkaon paningudto. Sulod diri ka, bet dila humupas.
Libuto na nila sarado.
Pero ay man yung botelya nga circle.
Ay, ado kang kanan sintron.
Oo, ibalyo, ibalyo.
Diri to yung makuha sa daw.
Kano? Ito ay ito.
Oo.
Tapos meron po siya dito ng ano, parang drops. Mabilis maubos. 2 weeks lang po yung ano sa kanya, then balik na naman siya ulit doon.
Adi man, kan. Ay, tuyo kita ito.
Oh, kaya pare man ito kuan.
Man, malipat kita.
Ay, di na lang kay nasasarap pa man niya.
Oo. Ay, mas pitan.
Di, ay, ulo, okay pa man niya. Mao man, makaon kay na, antan kakaunon mo.
Amo kamutan.
Mahuman mo yana kaon, mainom kay ni maduha. So, bali, amo na nito imo mama udto, usa la hiya nga udto, ma.
Pag ano ka dita? Anay, di ka tawagi. Tawagi ni ka.
Ano kay amo man na nakasulti, di mo may naman, di na kailangan kami naman di direction kung paano pag-inom mo. Basta di, one capsule, two times a day, two times a day, aga, gab-i, two times a day.
Aga lagi.
Oo, aga ngan gab-i niya nga violet.
Katumar ito.
Pentel pen ba, butang diri aga, gab-i, usa. Lagyan po natin ng sulat na ano, gabi isa, umaga, isa sa umaga, isa sa gabi, isa. Butangan tan one. One. Aga. Pero di ka makabasa. One. Gab-i.
Usa.
Amo niya.
Adi,
usa gab-i, usa aga, usa gab-i. Adi liwat hiya.
Duha.
Duha gab-i, duha aga, duha gab-i. Kay bago kayo kumaon na.
Amo ngani nanghulat ako kay waray man makatumar kay nang kamabawi ito pagtumar niya ng udto.
Mas matumar ka nga gab-i kay mama kuan kasi ha imo kung patinan mo pag-inom.
Amo lagi.
Hay man na nimo nainom kay aga?
Amo lagi. O, tulo.
Amo lagi so niya waray.
Oo.
So, adto kami matikang nga liwat buwas para makuan mo, diretso, aga gab-i, aga gab-i, aga gab-i.
Buwasan.
Buwas aga. O, pwede ka gabi na, pwede ka niyang ka lang gabi mag-inom.
Makatumar ko to kagabi, kaniga dito.
Kasi nang aga waray.
Waray.
So, niyan ka lang gabi matikang, duha niyan nga gab-i. Basta aga, duha, pagkagabi, duha.
Sige.
Ini, waray ka gapin magtikang.
Waray pa. Ay, nagtikang ako ito na ira.
Kasan-o, kagabi la.
Kagabi na.
Amo, ini hira nga buwas, buwas ka pagtikang, usa, duha, duha. Bali, tulo it imo mahitabo ini, it imo aga naunom. Tulo ini, usa, duha, naunom. Ini ya, bago ka gabi ini mamahaw. Ini gabi ya, bago ka mamahaw. Kahuman mo nga tulo, pahuway anay, inom ka hadi. Ini hiya liwat, o, papruma. Paprum hira.
Amo lagi.
Bago ka kumaon, amo it imo imnon. Ini ya, paano man it pag-inom ito?
Tagkaupat ka oras, ako nainom ako, maglista ko. Nag-inom ko na alas 6. Nakainom na ako na alas 10.
Yana, may ko na alas 2 yan,
alas 2, oh, alas 2 ako nainom.
Pakuan ka dira, it mga rani mo pagpapainom kay para maaram.
Diri ko makita, makita mata.
Walang may pumupunta po dito para mag-guide sa kanya kung paano inumin yung gamot niya. Kaya nalilito po siya kung ano yung unahin niyang inumin hanggang yung iba po hindi niya naiinom.
Waray lagi kay mapagkamay pa ako na di nakikita ko.
Kasi hindi niya po nababasa yung mga nakasulat sa ano, Dito po sa ano, sa ano ng karton, Ng box.
Waray na, okay, bulog na, di, oh. Waray na, guba na.
So, kaya pala kasi sira na daw yung pangalawang mata niya. Wala na yung isang ano, yung isang lens.
Salit makita ko. Diri ko makakita kung kuan. May na pwede. Kasi nakikita ko kuan.
Hindi niya nakikita yung nakasulat.
Waray naman ini. Guba naman ini.
So, ito yana. Kaon. Makaon ka yana. Human mo pagkaon, mga pira ka minuto pahuway, tas tumar ta di duha.
Ano yung gusto ko matumar ani kay duha.
Agi, diri ngani makaon anay. Agi, diri ra pareho, ma. Adi nga to, diri, oo.
An sa gabi.
It aga, mainom ka hiya, waray ka pa kaon.
Oo.
Pagka dit udto, mainom ka hiya, human ka na kumaon. Diri pareho, before and after nakasurat.
Paggabi.
Waray panggabi, aga udto la. Aga udto la ho, breakfast ngan lunch, amo la it nakasurat.
Tama, pagkita ko,
Aray, aray, hindi niya talaga nababasa yung mga ano niya. So, ito po yung ano lang po niya, lunch, breakfast, tsaka lunch. So, kagabi po, nakainom daw siya.